Tututukan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagpapalago ng ekonomiya ng Pilipinas sa nalalapit na Asia-Pacific Economic Cooperation o APEC Leaders Meeting sa South Korea. Si Daniella Paulite magbabalita.
Babiyahe si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. papuntang South Korea para daluhan ang 32nd APEC Leaders Meeting sa Gyeongju mula October 30 hanggang November 2, 2025. Ito ang inanunsyo ni Department of Foreign Affairs spokesperson Angelica Escalona sa isang press briefing sa Malacañang nitong Martes, Oktubre 28. Ang pagdalo ng Pangulo ay tugon sa imbitasyon ni South Korean President Lee Jae-myung. Inaasahang dadalo sa pagtitipon ang iba't ibang leader mula sa 21 bansang kasapi ng APEC, kabilang sina Chinese President Xi Jinping at US President Donald Trump. Sa naturang pagtitipon, layo ng Pangulo na mapalago ang economic interest ng bansa at higit pang patatagin ang ugnayan ng Pilipinas sa mga kasapi ng APEC.
Under the theme, Building a Sustainable Tomorrow, Connect, Innovate, Prosper, the meeting will gather leaders and representatives from APEC's 21 member economies. The President's participation is centered on advancing the Philippines' economic interests, forging deeper ties with APEC members, and reaffirming our commitment to APEC's vision of a more open, prosperous, and dynamic Asia-Pacific.
Ayon sa DFA, mayroong apat na outcome documents na inaasahan, kabilang ang artificial intelligence, demographic change at culture and creative industries. Samantala, sa kabila ng mga isyu sa korupsyon, naniniwala ang pamahalaan na hindi ito makaaapekto upang makahikayat ng foreign investors.
Now, we do not really see it because what is happening now is really an expression of our democracy, what happens in our country, and patuloy din naman ang interest in the Philippines on the economic side.
Bukod sa APEC meeting, nakatakda ring dumalo si Pangulong Marcos sa Leaders Dialogue, APEC CEO Summit at mga bilateral meetings kasama ang iba't ibang business leaders. Nakatakda ring makipagkita ang Pangulo sa Filipino community sa Busan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Daniella Paulite, SMNI News.